Happy New Year! Ito po ang handa ko. Puro lang prutas. Yan. Puro lang prutas ang handa ko. Yan, tinapay. Yan lang linuto ko. Yan. Ito bigay ni ate. Maha. Gelatin. Yan, isda. Yan lang luto ko. Wala. Yan lang. Yan. Happy New Year sa inyong lahat. Yan o, ang ganda. Ang ganda. Yan. Mga prutas ko, ang ganda. Yan. Ito yung aking lucky charm na ano. Yan. Bowl. Yan. Korean, ano po yan? Money. Isa lang 1,000 dyan. Yung isa, yung pito, ano na po yan? Korean money. Won. Yan. Oh, ay. Ayan, binili niya cake. Cake na maliit. Yan, binili ng anak ko. Hello guys! Dito pa ako sa lote. Yan o, mga prutas, mga prutas.
Ang mahal din.
Yung mga prutas na sila oh. Yan oh, prutas. Oh. Pang New Year na nila yan.
Nag-ano sila ng mga prutas.
Ang mamahal oh. Ah.
Parang nag-ano na sila ng New Year.
Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh, ang mamahal. Tingin-tingin lang, video-video lang.
Celebrate na sila New Year.
Ayan, dami. Ang mahal.
Dito, oh.
Yati, paltyo nun.
Ang mahal mo.
Ano ang mahal ito, mga gulay-gulay. Ang mahal natin, grabing mahal.
Ang mahal ng mga prutas.
Ito nga oh. Ay, mura itong broccoli dito. Makabili dito ng broccoli. Mura.
May broccoli ako sa bahay. Nagpakulo ako. Yan ang kinakain ko.
Chun ibigon ba? Ako yung ate, kinakain ko eh. Nautot naman ako.
Araw-araw. Yan ang kinakain ko.
Ayan, dami ang mga gulay-gulay.